Isa sa nakikitang solusyon ng isang kongresista upang masugpo ang mga rebelde sa Basilan ay bigyan ng mas mahabang termino ang mga namumuno sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ito ang balita ni Grace Casin.
Hindi tumatagal ng 3 taon ang termino ng isang AFP Chief of Staff sa bansa simula pa noong taong 2000. Kadalasan matapos ang isang taong termino ay napapalitan na ang AFP Chief of Staff. Mula noong taong 2010 hanggang sa kasalukuyan, 6 na beses nang pinalitan ang pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nito lamang July 18, 2014, pinalitan ni General Gregorio Catapang si dating AFP Chief of Staff General Emmanuel Bautista. Ang maikling termino ng mga Chief of Staff ang nakikitang dahilan ni Magdalo Representative Ashley Acedillo kaya walang long-term plan ang mga namumuno sa AFP. Sinabi ni Acedillo na kung pahabain ng hanggang 3 taon pataas ang termino ng isang AFP Chief of Staff, maaaring makapagplano kung paano masusugpo ang mga rebeldeng Abu Sayyaf.
Ito pong problema na ito, tingin ko, for many successive AFP Chiefs of Staff, gusto na ho nilang tapusin. Yun nga lang po, nobody stays long enough to address the problem.
Bunsod ang panukala ni Acedillo sa pagkamatay ng 6 na sundalo nito lamang linggo sa pag-atake ng rebeldeng grupo sa Basilan. Ayon sa kongresista, dapat ding dagdagan ang puwersa ng sundalo sa lugar at palakasin ang intelligence gathering ng militar sa mga rebelde. Gayunman, nilinaw nito na hindi sagot ang isang all-out war sa lugar dahil maaaring madamay ang maraming sibilyan.
Ang nasa losing end po kasi dyan yung ating mga sibilyan. Alam naman po natin, hindi naman po ang buong isla at probinsya ng Basilan ang involved dito sa nangyari, pero sila po ay maapektuhan lahat.
Ayon pa sa kongresista, isa ring magandang paraan ang ginagawa ngayon ng AFP na paggamit ng drone bilang surveillance sa mga lugar na naroon ang puwersa ng mga bandidong grupo. Grace Casin, UNTV News Worldwide.